Hello, good morning mga meme. It's Rico Mori and welcome back to my channel. Mabuhay! And for today's video po ha mga meme, andito naman po tayo sa, eto, sa kaharian ng Encantadia na landingan ng gobyerno ng Pilipinas. Ah, talaga ba? Saan yan? Dito po ha mga meme, mga kumare kong tigang, sa U P L B, sa ating favorite na Hayahay Place. Hayahay Place. Oh, kasi nakaganto po ako, hayahay ako. <laughs> Opo, kasi ngayon po ha mga meme ay meron tayong i-share naman ng isang napaka-interesting na topic ha mga meme na may kaugnayan sa pagkontra naman sa mga negatibong enerhiya na naandyan sa loob po ng inyo pong mga tahanan. At tayo gagamit ngayon ng isang napaka-powerful na sangkap na madaling-madali nyo lamang makuha ha mga kumare kong tigang. At eto siya ha mga meme, eto, ayan. Ano yan? Yan, yung nasa likod ko po oh. <laughs> Ano yan? Puno. Puno po. Ano ba bang tingin nyo dyan? Di ba puno yan? Oh, yan. Yan po ang puno ng santol. Santol? Opo, at yan po ang ating topic ngayon ha mga kumare kong tigang, kasi gagamitin natin ang isang parte po ng puno ng santol para tayo po ha mga meme makakontra sa mga sinasabing mga negativities na yan. Talaga ba? Ah, ano yan? So yun nga po ha mga meme. Kaya kung gusto niyo pong malaman kung ano naman po ito isang napaka-powerful na sangkap na ito na maaari po natin maging pangontra sa mga sinasabing mga kamalasan na yan, mga negatibong enerhiya na maaari nga po nagpapahirap sa atin, ay panoorin nyo lamang po ang video kong ito. O siya. Go mga meme! Ah? <laughs> Wow, ang ganda ng ano ha, sikat ng araw ngayon at napaka-fresh ng hangin. Talaga ba kaya dito yung masarap magpahayahayahay? Ah? <laughs> Yan o, yan po yung kotse ko nasa likod. At yun na nga, for today's video kasi po ha mga meme, may share tayo sa napaka-interesting na topic ha mga meme na, nako, isa naman pong pangontra. Talaga, pangontra saan? Sa lahat ng mga negativities na maaari nga pong pumapasok na sa loob ng inyo pong mga pamamahay. Yan, katulad halimbawa, kung kayo po yung may palaging naandyan, namumugigi sa bahay nyo, mga besyo, yung mga, yung mga palingharap, yung mga chismosa, yung mga marites na kaibigan, kayo lagi na lamang pinagdidiskitahan, yung lagi na lamang kayong ginagawa ng issue kung ano-anong mga ipinupukol sa inyong mga, kung ano-anong mga chismis. Tapos halimbawa, kayo palagi na lamang parang pakiramdam ba'y hirap na hirap kayo sa buhay ninyo, ang dami mga problema dumarating, lagi kayo pinapasok ng mga ganyan sa bahay po ninyo. Tapos kung kayo po naman nakaka, ano, man nakakaramdam na kayo po may mga kasakasama dyan sa bahay, teka, maglalakad-lakad na ako. Teka, yung aking ano. <laughs> Sarado ba yung kotse ko? Teka.
Oh, yun. Kasi yun na nga, ang kukontrahin natin ngayon ha mga meme, lahat ng mga negativities sa buhay. Yan, halimbawa, kayo po yung mga kasakasama nga po dyan ng mga elemento, mga laman lupa, mga maligno sa bahay po ninyo. Abay, merong ganyan ha mga kumare kong tigang. Ito po yung napakainam na pangontra dyan ha mga meme. Katulad din po ito ha mga meme, nung dahon ng langka. Yan, kung kayo po ha mga meme, may mga puno ng langka dyan sa mga bakuran po ninyo, sa bahay po ninyo, gamitin nyo po yan. Kayo po maghanap lamang po ng mga dahon ng langka, yung mga tuyo po. Tapos yan po ay pausukin po ninyo. Katulad din po yan ha mga kumare kong tigang ng dahon ng laurel, insenso at yung dahon ng sambong. At yung mga iba pa natin ginagamit na pampausok o yung mga smudging natin na mga sangkap. Ah, ano yan? Ito po ha mga meme, yung nasa likod ko, hindi nyo pa ba nakikita? Mariosep. <laughs> Nako, kaya lang nung isang araw, ay napakaraming bunga nito. Nanlalaglagan. Ayan po, oh, ang puno ng santol. Talaga ba? Puno ng santol? Ano gagawin natin sa puno ng santol? <laughs> Yan, maghahanap tayo ng bunga. Hindi po, hindi po bunga ang gagamitin natin. Kaya lang dito, yung dami ng nalalaglagan nga. O, tinan nyo. Nalalaglagan ng mga bunga ng santol. Kita nyo ba yan? Oh, ayan po ang puno ng santol. Kasi tagsantol na nga ngayon eh. Ang daming bunga, oh. Tingnan nyo naman. Yan, dito po ito sa U P ha. Dito po sa may Milka Creme at siya sa harapan po ng Baker Memorial Hall. Yan. So yan po ang topic natin ngayon, ang puno ng santol. Kita nyo yung puno ng santol. Ang laki-laki niyan. Napakatanda ng puno ng santol yan dito sa U P. Dito kami lagi nung <laughs> nangunguha ng santol. <laughs> Kapag nalalaglag yan. Yan, oh, maupo-upo ka lang dyan, bigla-bigla na lang mamaya may malalaglag na sa likod mo. Na puno ng ano, santol. Ay, bunga ng santol. Yan po, oh, di ba? Ang laki ha, tingnan nyo. Kasi katanda-tanda na ng puno ng santol na yan eh. Pero batid nyo po ba ha, mga kumare kong tigang, mga meme, na ang puno ng santol pala ha, ay meron kayo magagamit dyan na isang napakainam na pangontra nga sa mga sinasabing mga negativities na yan. Yung mga negatibong enerhiya nga po na maaaring nagpapahirap sa atin. Ano yan? Yun nga po ha mga meme, na-picture na natin to sa ating mga previous na vlog. Noon pa po, pero matagal na yun. Parang ito po yung refresher video na lang po natin. Yung pong tiw-tiw ng santol. Tiw-tiw ng santol? Opo, ang tiw-tiw po ng santol ha mga meme ay yung pinagdugsungan po ng dahon at sanga po ng puno ng santol. Alam niyo ba yun? Yung parang ganyang ka, kapiraso lang yun eh. Hindi po yung mismong sanga malalaki, yung parang ginagatong, hindi po yun. Yung pong parang pinagdugsungan po ng dahon at yung sanga po niya, may tiw-tiw po kayo makukuha niyan. At yan po ay parang yung ginagawang sigarilyo nung araw ng mga matatanda. Talaga ba? Kasi nausok po yan eh. At alam niyo po ba na ang usok ng tiw-tiw ng santol ay napakainam niyang pangontra sa mga sinasabing mga kamalasan na yan na maaari nga pong lumukob sa inyo, sa tahanan po ninyo, sa mga katawan po ninyo ha mga meme. Talaga ba? O, ano itsura ng tiw-tiw ng ano, santol? Ito, papakita ko sa inyo ha. Ito ang puno ng santol. Maghahanap tayo ng ano, tiw-tiw ng santol. Teka. Ito, may nakuha na ako dito eh, kanina.
Ayan, ito oh. Kasi ito yung puno ng santol. Ako'y namulot na nga dito. So, para akong, ano dito, namumulot ako ng kung ano-ano. <laughs> Ito po. Ito po ang tiw-tiw ng santol. Yan, papakita ko sa inyo. Ganito po ang itsura niya. Yan. Ito po yung pinagdugsungan ng dahon ng santol tsaka yung pinakasanga niya. Nalalaglag po ito kapag katuyo na. At ito po, kapag ka ito po ay tuyo na, pwede na po itong gamitin. Anong gagawin natin dito? Ito po ay pwede nyo pong sigaan, pausukin po ninyo. Kasi parang ito po ay nagiging katol. Napakainam din po nitong pangontra sa lamok. Alam nyo ba yun? Oo, totoo yan. <laughs> Ay, oh, tignan nyo, oh, may sexy doon naglakad, oh. Si madam, oh. Wow. Talaga naman. Kasi dito, ang sarap na dito magpa-walking-walking baga. Oh, tingnan nyo, yan, oh, di ba? Ito po ang tiw-tiw ng santol ha, mga kumare kong tigang. Kayo po ay mangalap lang nito, mangalap. Manguha kayo nito. Yan, halimbawa kayo po may mga puno ng santol dyan. Teka, ito oh. Yan oh, ito oh, mga puno, mga ano to, tiw-tiw ng santol to eh. Yan, mamulot-mulot lang po kayo dyan. Tapos, ang gawin nyo po, ito po ay sigaan po ninyo. Nako, ang hangin talaga. Eh, ang sarap ng hangin. Ang lamig kasi dito, kaya ako'y naka-jacket-jacket eh. Kasi ngayon ako, seryoso, September na. Nako, magpapasko na eh. So ito, ito po ang tiw-tiw ng santol ha mga meme. So ito po ay pwede po natin sigan kahit gaano karami po, mas marami, mas maganda nga po eh. Halimbawa kung kayo po ha mga meme, pakiramdam nyo parang pinupugigi kayo ng mga negativities. Yung lagi na lamang napakaraming problema ang dumarating sa inyo, yung parang lagi na lamang kayong pinagdidiskitahan ng mga problemang yan, yung hindi na naubos-ubos. Halimbawa eh, kasosolve nyo pa lang na isang problema eh, nako ayan na naman, may paparating na naman. <laughs> Paparating na naman na problema. Halimbawa kayo napakaraming utang, lubog na lubog kayo, hindi na kayo makaahon-ahon. Baka nga kasi ha mga meme, ang mga negatibong enerhiya na yun ay lumulukob na sa pamamahay po ninyo. Kaya kayo lagi affected. Tapos ito po ay napakainam din po, magpausok kayo ito sa ilalim po ng mga higaan po ninyo. Yan, kasama po nung ano, nung ating insenso, dahon ng laurel, tsaka yung dahon ng tanglad, tsaka yung dahon ng langka. Ito po, napakabisa din po nitong sangkap ha mga kumare kong tigang, ang tiw-tiw naman po ng santol. Pwede kayo magpusok nito sa kwarto po ninyo, baka kayo natutulog yan, yung naka, ano na, nakabikangkang na dyan yung sa mga balikat ninyo yung mga ano, elemento, yung mga kamalasan. Bako, Mario Joseph, eh negative po yun ha mga kumare kong tigang. So subukan nyo po ito. Kung kayo po ha mga may, may pakiramdam nyo, hirap na hirap kayo sa buhay. Nako eh bakit baga? <laughs> Ano, petsa na? Bakit ganyan pa rin kayo? Daing pa rin kayo ng daing. Basta kayo po ha mga may, may maging positibo lamang kasi para kayo naman po'y pasukan naman ng kaswertihan. Yan, tigilan nyo kasi yan yung mga negativities na yan. Eh, eh ano nyo na yan, tanggalin nyo na sa katawan nyo po yan ha mga meme. At ito yung isang napakainam nga pong paraan para yung mga sinasabing mga kamalasan na yan ay matanggal natin. Tapos yun na nga, maging positibo lang tayo sa sarili natin, sa buhay natin. O, di ba ga? O.
So that's it ha mga kumare kong tigang. So ito po, ito po ha mga meme ang ating tiw-tiw ng santol. Subukan nyo po ito para malaman nyo po kung ano po maaaring maging epekto nito sa mga buhay ninyo. O di baga? O so yun po ha mga meme, kung kayo po may mga katanungan pa hinggil po dito sa ating feature na pangontrang ito na tiw-tiw ng santol, eh pwede po kayo magtanong dyan ha mga kumare kong tigang. Mag-iwan lamang po kayo ng mga question nyo dyan sa ating comment box at kapag kayo po nabasa natin, yan po sasagutin ko din dito. O di baga? O so yun po ha mga meme, sana po may napulot na mga bagong idea at kaalaman sa pagkontra naman sa mga sinasabing mga kamalasan na yan. And with that mga meme, keep safe and God bless. Thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel. I know you like it. And don't forget to brush your teeth. Bye mga meme. O, eto ang tiw-tiw ng santol. O, pausukin nyo sa bahay nyo para wala na yung mga puwisit sa bahay nyo. Oh? <laughs> O ano? Fresh ba ako? Kayo, fresh pa ba kayo? Aba, ewan ko sa inyo. Oh? <laughs> Wow, hangin! Ako po, oh.